Hello mga person! So for today's video, ang mga kaganapang ito ay kahapon pa nga. Maaga kaming umalis pagkapasok ni Ate Chelsea at ni Ate Angel niya sa school. Ihatid na lamang pala ako dito ng Daddy Gerson niyo sa may hospital dahil nga may trabaho siya sa araw na yon. Maya-maya lang ay tinawag na nga agad ako kaya naman naghanda na ako ng aking face shield dahil hindi nga daw po pwedeng humarap sa doktor ng walang face shield. Buti nga ay nakadala ako ng face shield dahil nung nakaraan niya ay bumili pa ako. Pagkagaling ko nga doon sa loob ay nagantay na ulit ako dito sa labas at napakainit na nga. Buti na lang dala ko ang electric fan ng Ate Chelsea nyo. Akala ko nga ay nandoon agad ang O B sa loob. Yung pala ay ang nurse muna ang nag-assist sa amin tapos chinek niya yung heartbeat ni baby. Hindi ko pa nga narinig yung heartbeat ni baby sa may Doppler. Tapos ang tagal ng nurse kakahanap ng heartbeat niya. Excited pa naman ako marinig ang heartbeat niya. Naparanoid na naman nga ako. Pero sabi nga ng nurse ay may ganun daw talaga. Paspanatag naman ako dun sa naging ultrasound ko noong nakaraan at kitang-kita naman na malakas si baby. Maya maya nga lang ay dumating na nga agad ang doktor at natapos na nga ang check-up ko at agad-agad na nga akong sumakay ng jeep para makakain na ako dito sa Jollibee. Medyo matagal nga kasi ang pila doon at inabot talaga ako ng lunch. Tiyaga-tiyaga lang talaga ang pila sa mga public hospital. Hindi na nga po ala ako nakapag-video doon sa hospital kaya puro mukha ko na lang ang nakikita nyo sa video na to dahil hindi nga po pwede ang mag-video doon. Nakakatuwa din naman tong electric fan ng Ate Chelsea nyo ay buhay na buhay pa rin, inabot na ako ng half day doon. Ito na nga pala yung in-order kong pagkain, agad-agad namang dumating sakto ay gutom na gutom na nga ako. Uminom na nga muna ako nitong pineapple juice dahil nakakauhaw at sobrang init nga doon sa biyahe. Super meal na nga yung in-order ko dahil sobrang gutom ko na talaga. Successful naman ang naging check-up ko sa O B ko doon sa public hospital dahil nabigyan na nga ako ng schedule kung kailan ako masi-C S. Kaya naman alam na natin kung kailan natin makikita si baby. Very good nga daw ako dahil maaga akong nagpa-check up doon at nabigyan na agad ako ng slot. June eleven, twenty twenty-four nga pala natin makakasama si baby dito sa mundong ibabaw. Kaya naman sobrang excited na rin talaga ako. Sa January sixteen, twenty twenty-four nga rin pala ang balik ng follow-up check-up ko at kailangan dala ko na nga ang mga laboratories na pinapagawa ni doktor. Sulit naman talaga ang pagod ko ngayong araw na ito dahil nabawasan na mga ang mga iniisip ko. Nangangamba nga kasi ako na baka hindi ako magkaroon ng slot for cesarean section doon sa public hospital. Sobrang laki din kasi talaga ng diferensya ng matitipid mo kapag doon ka sa public hospital. Sobrang mahal naman kasi talagang manganak ng cesarean section sa mga private hospital. Diyos ko, butas talaga ang bulsa mo. Kaya naman simula nga nang nalaman ko na cesarean section ulit ako ay talaga namang hindi ako mapakali hanggat hindi ako magkaroon ng slot ng cesarean section doon. Kaya naman kain na tayo mga person at makakain na nga ako ng maayos dahil meron na nga akong slot for cesarean section at meron pang petsa at alam ko na kung kailan ako manganganak, kung kailan ko isisilang si baby, June eleven, twenty twenty-four. See you baby! Thank you for watching Mommy Nica Mini Vlogs. Babu!